Nadakip ang isang 18 taong gulang sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba ng Tagoloan Municipal Police Station sa Barangay Natumulan, Tagoloan, Misamis Oriental nito lamang ika-27 ng Disyembre taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Major Marion D. Serrano, Chief ng Tagoloan MPS, ang sospek na si alias Alex, 18 taong gulang, binata at residente ng Purok 1, Libona, Bukidnon. Sa ikinasang operasyon ng mga operatiba ay nagresulta sa pagkakadakip ng sospek at nakumpiska ang mga pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na 4.5 na gramo at may standard drug price na 36,600 pesos.
Like to make assurance sa atoang publiko, inyong kapulisan kauban ng other law enforcement agency sa gobyerno is doing its best para nga kini nga ma-insidente is ato kining ma-prevent, no? We really need the cooperation and support of our sa atoang mga katawhan.
Nahaharap ang sospek sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Danasa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.